What's up mga kuwi for this video koy. ah try na po nato ng ato ang hook no So dori sa lansa ka kuwi kaya medyo nindot man kaya dapita ka So ang atong paon dori koy na tayo ka nang inabitaw ng isda koy. So dili na karning baboy kuwi no Dori ta dapita ka kuwi baka eh, morog na may humot koy <coughs> Sinug ba man dahil ni koy oh papaganik at pamasulkin anay sinog ba? O <laughs> Og unta mga koy no, dili unta ta mahulog rin ah, kaya nga itong kamera bitaw ka kuyo wala Pay bullet bulletproof. Bulletproof naman noon, water, prop case. <laughs> bitaw ka koy no, gusto nang gusto lang na ako try dre da pita koy bagay. Moral, nindot mo ang ang panahon ko eh. So, dari ata sa alubot gid aning kanter ka ko eh. So, unang hagis ka ko eh. Yan na ko Unang hagis ka ko eh. So, ang po ya, isda na ka ko no? So, madugay ka ko eh. Sa so, sige na po ba yung ka ko eh. Siya dili na mamaster ka ko eh kay lahi mo gudok na andan nga pasul pasul ko babay bay kini bitang ginatawag uh, dre am puntun ang pasul na mo dre kaya kay kini inyon ani ning so wala pa gid ko ka try ani nga no, ko akong kay ang andan puntun nga pasul ko sige la mandara na ako ni madubay kay maabot na putong ako ang kuan nga pain ka ko yare ilad ilad koy Try na ito, ilad-ilad ka kay Mabot lang po kayo mong kubit baka huwag natin natin mga isda at ang pektin na may mga iglasa. Lahat na mga isda at rin kakawin kaya idlas pa sa tao kakawin baka balo kasi lagong sa kauno nila kawin. Wee! Dino! Our hearts beat to the city streets We begin to feel the fire We rise like tall buildings the chemicals that take us higher the night's young and it's just begun and she puts a hand in Pero tong kalot tala bilin dito tan. Dito sa washing na sababaw. Kalimot ko. Yan ang mga kakoy no, so nang nakuha agad taon tagi sa kabokaloy ang sa ginoo in taon ko yung nakuha agad taong sa sigira na tog hapos hapos ang ipasul ka kakoy so na lang po gamay sa ang pasul ko yun medyo dagamay sa pisi ng pundo So yan lang nga ko'y masunod mga itatagispat na medyo gwapo ba po yun mga order na pain o katamara nito So see you next vlog ko'y